Yun oh, mga idol oh, yellow fin. Panalo. May
Wow.
yun oh.
Ano pong ano pangalan?
M R A Bron T V. Ayan oh. Oh, marami ng customer dumating si partner oh. Time check, uh, nine thirty-five na.
Wow.
Ayan yung juice idol oh.
Cellphone mo ko?
Iba-vlog lang kita kung gaano karami yung dinitira mo.
Pamalit pa.
<laughs> Oh, yan sakto lang oh. Good morning, good morning, good morning mga idol. Andito tayo sa pwesto ni Idol uh, Joelson, yung ating kaibigang matalik. Day three na to, day three natin dito sa Marinduque.
Wow.
Ganda ng kanyang lugar dito. Yung pala, gagawin ng pa swimming pool pala yun, mas malalim. Kaya yung mga gustong pumunta dito, kay Duque. Oh, ayan oh, napakaganda ng pwesto niya dito mga idol. Let's go! Kay Duque Laximi. Okay, may pa-eat all you can tayo ngayon, kaya mga pupunta rito. Let's go! May live band pa mamaya.
Sana all.
Yun oh, super busy pa sa pagluluto yung mga tao ni partner Joelson dito. More on seafoods tayo mga idol. Marami niyang ginataan, matik yan. Let's go! Ayan oh. Oh, marami ng customer dumating si partner oh. Time check, uh, nine thirty-five na.
Wow.
Ayun oh. Morning po! Let's go. You know, medyo busy pa si Ship Coco. Partner Idol Joelson. May mga customer na kaya minamadali na ni Idol. Let's go! You know, mga idol oh. Yellow fin. Panalo. May limang kilo isang piraso to, no?
Wow.
Ang lalaki oh. Let's go!
Oh my God! Wow!
You know, M R A Bron T V.
Let's go. Ayun oh. Original talaba mga
Okay, baliktad.
Wow.
idol. Uy, sulit. Ang panalo panalo yung luto oh.
Wow.
Isa pa. Yun oh.
Sana all.
By Chef M.
Oh, dos na lang okay lang.
Brown T V.
<laughs> Let's go! <laughs>
Paksiw.
Paksiw, nadurado mga idol. Let's go!
Wow.
Yun mga idol, oh, may third, pan third batch na dumating. Um. Kanina may nauna tapos nagpa-reserve sila pang seventeen katao. Pero nakaalis na, kumain na rin yun. Tapos ngayon may mga bago na naman dumating. Let's go! Yon mga idol, uh, time check, uh, twelve twenty na. Dito tayo sa treehouse na idol, oh. May kwarto yan dyan sa loob, may kama dyan. Hanggang third floor yan, yan yung uh, daanan. Okay, di ba? Malamig. Treehouse to mga idol. Let's go M R A Bron T V. Baliw. Yun oh. Makikita ka sa ating YouTube channel. Oh. Let's go. <laughs> Yun, may mga customer na dumating na. Okay. Hello po.
Hi. Hello, hello, hello.
Hello po. Time check, alas singko na, bago mag six mag-start na.
Kaya-kaya ni Jerby yan ah.
Yun oh. Okay na partner. Ano mo start na? Anong oras tayo mag-start partner? Alas sais. Okay, let's go.
Wow.
Uy, puro seafoods tayo mga idol. Yan.
Wala papatungan.
Yun, malupit dyan oh. Talaba.
Wow.
Ayan yung setup ngayong araw na to. Ngayong hapon. Ah, March twenty-eight mga idol. Tapos dun yung banda sa dulo. Let's go. Yun, nandito na yung mga customer ni Parang Joelson, no.
Oo po, are, tatlo sa inyo.
Let's go. Yun, no, mga idol, oh. Unti-unti nang dumarating ang ating mga bisita. Dami na nila.
Wow.
Oh, buffet po. Eight all you can.
twenty dishes, more seafoods.
Mm.
Ah, five days po ito, simula kahapon. Open din po tayo bukas hanggang thirty, thirty-one. Lunch at saka dinner po.
Isang ling- isang linggo pa lang.
O, isang linggo po. And then free po yung banda natin.
Mapili na ng upuan. Order na kayo. O, kuha na po kayo ng upuan, baka marami pong darating.
A few moments later.
Sarap! Doon po, doon po. Yun, umpisa na, kain na na mga idol. Game na.
Wow.
Ayan yung juice, idol, oh.
Sir, mo ko?
Iba-vlog lang kita kung gaano karami yung dinitira mo.
Ulit pa, ulit pa, ulit.
<laughs> Oh, yan, sakto lang, oh. Nagpapapayat yun, eh, diet yun, eh.
Babalik pa ako.
Babalik pa yan. Oh, temo, let's go. Yun, oh, pila Valdez na mga idol. Ang dami na nang kumakain. Let's go.
Wow.
Oh, shout out ka, idol. Yan, mag-ama yan, yung dalawang yan, magtitito. Mga idol natin yan. Yun mga idol, uh, alis puno tayo ngayon. Ang dami na, mas lalong dumating na uh, dumami ang tao ngayon. seven twenty na. Tuloy-tuloy lang ang pagluto ni partner Joelson dun sa loob. Okay, let's go.
Maybe sometimes I just ain't enough.
Wow.
And there's no way home when it's night and you're alone.
Sana all.
All the things that you wanted to say. Do you feel me beside
Ang galing! Ang galing!
Beside you where I used to live.
Yon mga idol, hanggang dito lang yung ating day three. Uh, bali, nag-vlog lang tayo dito sa bar ni Idol uh, at ang ating uh, best friend na si Joelson. Ang uh, Kayduke Laximi ang ka, pangalan ng kanyang bar dito sa Kayduke sa Torrijos mga idol. Pakisuportahan naman yung kanyang uh, bar. Uh, sana magpunta kayo lagi dyan at napakasasarap ng luto ng ating kaibigan. Okay? Let's go!
Wow.